Kumusta kayo mga batang parola? Diyan sa special ringside, kumusta kayo? Diyan sa upper box, kumusta kayo? Diyan sa bleacher, kumusta kayo diyan? Parang nasa Araneta lang eh, no? <laughs> Unang-una po, salamat po sa Diyos at pinagkalooban niya po tayo ng magandang panahon. Hindi mainit ngayon, ang sarap po. At siyempre po, sa oras po ninyo, maraming maraming salamat po. Magpapakilala lang po ako ng konti, lalo na doon sa mga kabataan na hindi nakakilala sa akin. Ako nga po pala, si Bong Alvarez, ang Mister Excitement ng P B A. Yan. Ako po'y pinanganak at lumaki dyan po sa tahimik na lugar, dyan po sa Quiapo. Nag-elementarya sa Apolinario Mabini Elementary School dyan po sa Quiapo. At nag-high school naman po sa University of Manila at nag-college sa San Sebastian College. Simula po ng elementarya, ako po'y captain ball ng volleyball. At nung high school, gayon din po, basketball player po ako ng U M, gayon din po nung college, sa San Sebastian College. At noong nineteen eighty-six, ako po'y member ng R P National Team na nag-silver medal dyan po sa Rizal Memorial. At noong nineteen eighty-seven naman po ay member ng R P National Team na nag-gold medal dyan sa Indonesia. Ngayon din po noong nineteen eighty-eight. At noong nineteen eighty-nine, doon po ako nag-professional, nag-P B A hanggang two thousand five. Kaya simula po nung seventies hanggang two thousand five, ang buhay ko po'y puros bola. Araw-araw, tatlong oras, ang hawak ko po'y bola. Kaya ako po'y sawang-sawa na po sa bola. Kaya tayo hindi po magbobolahan dito. Pawang katotohanan lamang po ang ating pag-uusapan. Okay po ba yun? Isa pong karangalan sa akin ang mapabilang sa Yorme's Choice. Yan. Siyempre po, kasama po na aking mga ka-Yorme's Choice. At sa amin pong napakasipag na napakatalented na susunod na Congresswoman, Congresswoman Apple Nieto, palakpakan naman po natin. At siyempre po, sa ating uh, susunod na Vice Mayor ang magbibigay ng liwanag ng Maynila, Vice Mayor Chi Atienza. Palakpakan naman po natin. At siyempre po, alam ko, sabik na sabik na kayo sa pagbabalik ng ating mahal na Yorme Isko Moreno Domagoso. <laughs>
Ipopost ko to sa YouTube, ha? Hmm. Si Mister Excitement, Bong Alvarez. Batang Quiapo, Batang Baste.
God first! Hey! God.
Ayan, sir. Yan, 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 yan. Okay. Smile, sir.
Okay na, okay na!
Lahat na puro mga batang Delpan.
Labanan niyo sila.
Puro mga batang Delpan ko. Kaya Para yung, para yung ginagawa ko sa ano.
Labanan, labanan niyo sila.
Sa akin yan! Sa akin yan eh! Okay lang. One, two,